Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live namin ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Naniniwala ang ilang mga senador na dapat din umanong kilalanin ang mga bayani sa makabagong panahon ngayong araw ng kagitingan. Ayon kay Senator Loren Legarda, maliban sa mga veterano sa digmaan, marapat na bigyan pugay rin umano ang mga minamahal nating overseas Filipino workers, guro, magsasaka at iba pang tapat na naglilingkod sa ating bayan. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Raymond Dadpaas.
Nagbigay pugay ang mga senador sa sakripisyo at katapangan ng ating mga bayani na lumaban sa Bataan 82 taon nang nakalipas. Ito ay kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan sa araw na ito. Ayon kay Senate Pro Tempore Loren Legarda, tinatamasa natin ngayon ang isang demokratiko at malayang bansa bilang resulta ng dugo, pawis at walang pag-alinlangang sakripisyong kanilang inialay para maipagtanggol ang ating bayan sa mga mananakop at mapanatiling para sa Pilipino ang bansang Pilipinas na may katarungan at kapayapaan. Sa paglipas ng panahon, huwag sanang ibaon sa limot ang kanilang kabayanihan. Kasabay nitong kahilingan ni Legarda na huwag din kalimutang magbigay pugay sa umusbong na kabayanihan ng marami sa ating mga kababayan sa pagbabago ng panahon. Kabilang dito ang mga overseas Filipino workers o OFWs, sundalo at pulis, mga guro, health workers, mga magsasaka, mga mangingisda, mga katutubo at mga lingkod bayan. Sa panig ni Senador Grace Poe, maliban sa pagbibigay pugay sa mga veterano, ay dapat ding tiyakin na sila ay nabibigyan ng nararapat na pangangalaga kasama na ang kanilang mga pamilya. Para naman kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, dapat lang nating panatilihing buhay ang diwa ng sakripisyo ng lahat ng ating mga bayani noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kasabay ito ng hamon ng pagkakaisa ngayon upang matagumpay na harapin ang agresyon ng China sa Pilipinas.
Panatilihin po nating buhay sa ating mga puso at isip ang dinanas na hirap at sakripisyo ng mga Pilipino sa kamay ng mga dayuhan noong ikalawang digmaang pandaigdig, alang-alang po sa ating tinatamasang demokrasya. Paalala rin po ang araw na ito sa kahalagahan ng pagkakaisa ng mga Pilipino upang mapagtagumpayan ang mga hamong hinaharap ng bansa, lalo na po ang patuloy na agresyon ng China at ang kanilang tahasang pagsupil sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea.
Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Advance, Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagbigay pugay rin ng mga Philippine National Police sa kabayanihan ng mga pulis ngayong araw ng kagitingan. Hindi umano matatawaran ng dedikasyon at katapatang iniaalay nila para maglingkod sa bayan. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Val Gonzales.
Kinikilala ng Philippine National Police bilang isang simbolo ng panghabang buhay na kabayanihan ang ipinakitang katapangan at katatagan ng mga Pilipinong kawal na lumaban sa Fall of Bataan noong panahon ng World War II. Itong pahayag ng PNP ngayong paggunita sa Day of Valor o Araw ng Kagitingan. Sabi ng PNP, ang hindi matutumbasang sakripisyo ng mga sundalong Pilipino at Amerikano noong Bataan Death March ay isang paalala ng masidhing pagkamit ng kalayaan sa kamay ng mapaniil at mapang-aping kalaban ng bayan. Bilang bahagi ng paggunita sa makasaysayang pangyayaring ito, ay muling pinagtibay ng PNP ang kanilang pangako at paninindigan na itaguyod ang kalayaan, demokrasya at soberanya ng bansa. Kasabay nito'y nagbigay ng pagkilala ang PNP sa mga pulis na nag-alay ng sarili para sa kapakanan ng bansa. Kabilang sa pinarangalan ay si Police Corporal Jason Halves, isang miyembro ng PNP Special Action Force o SAF na nasugatan sa engkwentro sa 15 miyembro ng New People's Army sa bayan ng Ragay, Camarines Sur noon lamang araw ng Sabado.
On the part of the PNP po, ay bibigyan po natin ng recognition yung mga kapulisan po nating nagpamalas ng mga kagitingan. Just recently, over the weekend, may isa na naman po tayo nga pulis na nasugatan during sa isang encounter po, particularly yung miyembro po ng Special Action Force. So far naman po ay out of danger na po yung ating kapulisan, but these are the classic example po ng mga kagitingan ng ating mga pulis at we want to honor them. Sabi nga po ng ating Chief PNP, patuloy niyang sinasabi, sa bagong Pilipinas po, ang gusto po ng pulis, ligtas tayong lahat.
Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sa Sama-Sama Tayo Pilipino.
Idineklara namang matagumpay ang four-way maritime exercises ng Pilipinas, Estados Unidos, Australia at Japan. Ito ay sa kabila ng ulat na may dalawang Chinese Navy ships ang tila umaligid sa bahagi kung saan isinasagawa ang Joint Maritime Air Patrol at Communication Exercises ng apat na bansa. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Adniel Parosa.
Idineklarang tagumpay ng Armed Forces of the Philippines ang kauna-unahang multilateral na maritime cooperative activity sa West Philippine Sea. Ito ay kahit inulat ng Department of National Defense na dalawang barko ng Chinese Navy ang naispatang malapit sa lugar kung saan isinagawa ang paglalayag ng mga puwersa ng Pilipinas, Estados Unidos, Japan at Australia. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni DND spokesperson Director Arsenio Andolong na mistulang nag-obserba mga barkong may bow number 792 at 162 pero hindi naman ito nagdulot ng pagkabalam o kahit anong untoward incident.
Ang pagkakabanggit, parang nag-o-observe lang siya at
Oh.
Mhm. Nagmamatiyag.
nadaanan ata sila doon sa nagmamatiyag.
So nakatail itong dalawang barko sa atin or sa activity natin.
Yun ang hindi ko alam kung sila ay gumagalaw or nadaanan ng ating convoy. Pero ang mahalaga doon ay hindi sila nanggambala at wala naman sila masamang galaw kahapon.
Tampok sa makasaysayang naval at air patrols ang communication exercise, division of tactics at photo exercise. Kasama sa mga nagparamdam sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, ang BRP Gregorio del Pilar na may AW-109 helicopter, BRP Antonio Luna na may AW-159 Wildcat helicopter at BRP Valentin Diaz mula sa Philippine Navy, USS Mobile at isang P-8A Poseidon mula sa United States Navy, Royal Australian Navy HMAS Warramunga at Royal Australian Air Force P-8A Poseidon Maritime Patrol Aircraft at JS Akebono mula sa Japan Maritime Self-Defense Force. Sinabayan ito ng ipinamalita ng China na sarili umanong maritime patrol sa rehiyon kung saan isang hindi na tinukoy na aktibidad ang sinasabing itinaboy ng kanilang puwersa.
Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano ang tinutukoy nila at wala silang dapat na maging reaction dito sa ginawa ng ating mga puwersa kasi ano siya, well within our EEZ, ano?
Samantala, pinawi ni Andolong ang pangamba ng grupong Pamalakaya na baka magdulot ang MCA ng panibagong tensyon at harassment kung saan collateral damage umano mga mangingisda.
Nakausap na natin sila at itong ginawa nga natin ay normal naman na ginagawa ng ng mga mga barko, yung dinaanan nila. At these activities are really part of establishing stability and peace in the region. Kaya natin ginagawa ngayon para lalo sila mas makapangisda.
Asahan umanong magdadagdag pa o madadagdagan pa ang parehong multilateral drill sa rehiyon, lalo't mas marami pa umanong bansa nagpahayag ng suportang samahan ng Pilipinas sa krusada nitong itaguyod ang rules-based international order at ang 2016 Arbitral Award ng UNCLOS. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isinusulong ng isang kongresista ang maagang pagtalakay para sa dagdag na pondo sa mga school building. Ito ay bilang agarang pagtugon sa tumitinding epekto ng climate change, partikular na ang nagtataas ang heat index levels na nagiging dahilan na rin ng sunod-sunod na class suspensions. Ang mga detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Dapat paghandaan na ang epekto ng climate change sa mga susunod na school year na dahilan ngayon ng kanselasyon ng mga klase dahil sa matinding init ng panahon. Sa panayam ng Isyung Pambayan sa DZRH, nirerekomenda ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative France Castro, dapat maagang talakay ng paglalaan ng dagdag na pondo sa pagtatayo ng mga dagdag na school building. Ayon kay Castro, asahan na ang lalo pang mainit na lagay ng panahon sanhi ng climate change at hindi pwedeng lagi na lamang magkakansela ng pasok ng mga estudyante. Sa panukala ni Castro, dagdag na school buildings ang kailangan para malutas ang siksikan ng mga estudyante sa isang classroom at magkaroon ng tamang ventilation kapag summer season. Narito ang pahayag ni ACT Teachers Party List Representative France Castro.
Una-una natin talagang isinulong sa Kongreso, no, maibalik immediately yung klase sa June to March. Tinugunan naman ito ng Committee on Basic Education at nagkaroon kami ng resolution, no, na ibalik. Kaya lang nga yung itong year na ito, 2024 to 2025, magiging ano ito, no, magiging ito yung period ng adjustments kasi hindi basta-basta pwedeng maibalik agad this year. Kaya yun yung ginawa natin. Pangalawa, edi kinausap natin ang Department of Education din para din magkaroon ng ano, no, adjustments doon sa pagtuturo.
Simula sa Hulyo, sisimulan na ng Department of Budget and Management ang budget call sa Kongreso para matalakay ang mga ilalaang pondo sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa 2025. Sabi pa ni Castro, dapat alamin ng Department of Education kung uubra pa ba ang module na ginamit noon ng mga guro ng kasagsagan ng pandemya. Layunin nitong matiyak ang alternatibong pagtuturo sakaling kailanganin kung magtagal ang pagpapatupad ng blended learning. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Namahagi ng mga titulo ng lupa si Pangulong Bongbong Marcos sa mahigit 2,000 mga magsasaka sa Negros Occidental. Nagbigay rin ng suportang pang-agrikultural ang Pangulo sa nasabing lugar para sa reformang agraryo sa ilalim ng administrasyon. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito. Nagpamahagi si Pangulong Bongbong Marcos ng 4,724 na Certificates of Land Ownership Award o CLOA at electronic titles sa nasa 2,797 Agrarian Reform Beneficiaries sa Negros Occidental. Ayon sa Pangulo, ito raw ay parte ng commitment ng pamahalaan sa pangunguna ng Department of Agrarian Reform na mamahagi ng mga lupang sakahan sa mga magsasakang benepisyaryo sa ilalim ng administrasyon. Namahagi rin si PBBM sa ginanap na turnover ceremony ng nasa 69.17 million pesos na halaga ng suporta sa mga magsasaka kabilang na ang mga organic fertilizer, farm machinery and equipment, tulay ng Pangulo para sa kaunlarang pang-agraryo at farm-to-market roads sa nasa 1,830 benepisyaryo sa Negros Occidental. Tiniyak naman ng Pangulo ang suporta nito sa mga benepisyaryo ng reformang agraryo upang mapalakas pa ang produksyon sa agrikultura. Plano naman ng Administrasyong Marcos na makapagbigay ng higit pa sa 11,000 na mga titulo ng lupa sa higit 7,000 pang mga benepisyaryo sa Negros Occidental ngayong taon. Samantala, itinalaga na bilang bagong chairman at CEO ng Film Development Council of the Philippines o FDCP ang batikang direktor sa Pilipinas na si Direk Joey Reyes. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Millie Borja.
Itinalaga bilang bagong chairman at chief executive officer o CEO ng Film Development Council of the Philippines o FDCP ang batikang direktor na si Jose Javier Reyes o mas kilala sa tawag na Direk Joey. Sinundan ni Direk Reyes ang batikang aktor na si Tirso Cruz III na matatandaang nag-resign sa kanyang pwesto noong Marso dahil sa mga personal na mga dahilan. Ayon sa direktor, "Thy will be done." Ito ay bilang pagtugon sa posisyong inatang ng Pangulo at pati na rin ang lahat ng mga magigiting na filmmakers sa bansa. Si Direk Reyes ay isang alagad na ng sining ng higit 40 taon sa industriya, kilala sa paggawa ng pelikula at nagkamit ng iba't ibang natatanging karangalan sa Gawad Urian, Metro Manila Film Festival at Filipino Star Awards. Ilan sa kanyang mga award-winning films ay Pahiram ng Isang Umaga, Batang PX at Kasal, Kasali, Kasalo. Aminado naman ng batikang direktor na malaking responsibilidad ito, ngunit titiyakin aniya na gagampanin ang nasabing pwesto ng mabuti. Tungkulin naman ng FDCP na matulungan ang bawat filmmakers sa bansa at mas lalong paunlarin ang industriya ng pelikula.
Pangungunahan ng isang 16-year-old Pinay na si Roel Canino na wagi sa National Women's Chess kasama ang iba pang magre-representa sa Philippine Women's Chess Team na gaganapin sa Bangkok Open sa Thailand ngayong buwan. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Pangungunahan ng 16-year-old Pinay at ang bagong National Women's Chess Champion na si Ruel Canino ang Far Eastern University team sa darating na Bangkok Chess Open na gaganapin sa Thailand ngayong buwan. Si Canino ay tubong Cagayan de Oro na isang student-athlete mula FEU at itinuturing ngayong pinakabatang champion ng Philippine National Women's Chess Championship na ginanap sa Malolos, Bulacan at pasok na rin sa FIDE World Chess Olympiad na gaganapin naman sa Budapest, Hungary sa Setyembre. Ayon kay Canino, sobrang nagpapasalamat umano ito sa pagkakataon na makalahok sa iba't ibang level ng kompetisyon tulad ng Olympiad na mas mahasa pa ang kanyang talento pagdating sa larong chess. Ayon naman kay National Chess Federation of the Philippines o NCFP Chief Executive Officer at Coach na si Jason Gonzalez, ang susunod namang goal ng chess prodigy ay makapasok sa Women's International Masters kung saan tampok ang iba't ibang malalakas na chess player sa buong mundo. Narito naman ang iba pang mga kasama ni Canino na bubuo sa koponan na mula rin sa FEU para irepresenta ang Pilipinas sa darating na chess competition. Maliban kay Canino, matatandaang nakapagtala na rin ng iba pang national champions at grandmasters ang FEU na sila Jason Gonzalez, Bong Villamayor at Women Grandmaster na si Janelle May Frayna.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Netizens at maging ang mga celebrities napasana all sa picture ni Tim Yap kasama ang Hollywood star na si Angelina Jolie. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
May fanboy moment ang TV personality at negosyanteng si Tim Yap nang ma-meet ang Hollywood star na si Angelina Jolie sa New York. Sa Instagram, ibinida ni Tim ang kanilang picture ng award-winning actress na manood dito ng The Outsiders musical sa Bernard Jacobs Theater sa Broadway. Paglalahad ng TV personality on the outside, "Hi Miss Jolie, congratulations on producing the show," ang kanyang nasabi. Pero on the inside, nagkaroon siya ng hand-panning moment plus palpitation nang ma-meet ang nag-iisang Angelina Jolie. Ito ang video kung saan inimbitahan pa ni Tim na bumisita sa bansa si Angelina.
Congratulations on producing this show. Amazing show.
Thank you so much.
Thank you. And please come to the Philippines.
I would love to.
Ang Hollywood actress ay isa sa mga producer ng The Outsiders. Musical adaptation ito ng 1967 novel ng American writer na si S.E. Hinton, gayon din ng 1983 film ni Francis Ford Coppola. Magunita na minsang sinabi ni Angelina sa isang American magazine, hangad niyang balikan ang kanyang roots bilang performer sa pamamagitan ng pagproduce ng musicals. Napa-OMG, what at grabe to naman ang ilang celebs gaya ni Anne Curtis, Michelle Dee, Bianca Gonzalez at Vina Morales. Habang ilang netizens na may napasana all sa picture na ito ni Tim at may napatanong pang paano kumalma sa tabi ng isang Angelina Jolie. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagkilala sa mga bagong bayani sa ating bansa. Kasabay ng pagdiriwang natin ng araw ng kagitingan kahapon, malaking bagay na kilalanin din natin ang mga naging ambag ng mga tinuturing na makabagong bayani ng ating lipunan. Kabilang dyan ang mga OFWs, mga guro, magsasaka, mga sundalo at pulis na nagtatanggol sa ating bayan, maging ang mga alagad din ng media na nagseserbisyo ng buong puso para sa mga Pilipino. Dahil sa panahon natin ngayon, ika nga nila, not all heroes wear capes. Minsan kahit simpleng mamamayan ka lang na tumutulong sa maliit na paraan, ay maituturing ka ng bayani, lalo na kung para o kung layunin nito ay para sa ating bayan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.